Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Muli nga tayo nagbabalik dito sa FKM Motorcycles Valenzuela branch. Ipipicture naman natin mga KaMots yung another higher CC displacement or expressway legal na motor coming from FKM Motorcycles. So, pinakabagong FKM Ary 500 na adventure motorcycle. Actually mga KaMots, hindi ko pa talaga dapat iba-vlog to. Kaya lang may nagsuggest kasi sa atin na baka naman pwedeng i-vlog natin tong Ary 500 na adventure motorcycle mula kay FKM. Kasi ang reason ko kasi, hinihintay ko pa yung Pulsar na magkaroon dito sa FKM Motors Valenzuela para sabay ko sana silang ipipicture. Kaya lang medyo sabi ni FKM Motors Valenzuela eh medyo matatagalan bago dumating yung bagong stock nila ng Pulsar 500, yung cruiser type na motorsiklo nila. Kaya naman na for today's video eh aalamin natin kung ano-ano mga specs na tinataglay nitong adventure motorcycle na ito coming from FKM Motors. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Okay, so this is the all-new FKM Ary 500.
Wow!
Newest adventure motorcycle coming from FKM Motors. So, napakaganda ng style, napakaganda ng design. So, meron siyang windshield na or visor dito na clear. Ayan. So, may apat na tornilyo. Napakaganda ng itsura, no? Maliit siya pero pahaba siya mga KaMots, no? Ayan, bagay na bagay, lalo-lalo na kapag bumibiyahe na tayo sa high speed or sa expressway gamit itong FKM Ary 500. Madideflect talaga yung hangin. And then sa headlight niya, naka-LED na rin po pala lahat ng mga ilaw nito. Sa turn signals niya, ayan, so dito nakapwesto. May daytime running light pa rin siya mga KaMots na round shape. Kagandahan pa dito mga KaMots, gaya ng dinemo sa akin kanina ni FKM Motors Valenzuela, eh meron siyang tinatawag na fog light dito. Additional lightings dito sa FKM Ary 500. Fog light daw po tawag dyan. So mamaya papakita ko sa inyo yung mga buga ng mga ilaw nito. Itong FKM Ary 500 para lang may idea kayo kung gaano kaganda mga KaMots. No? Pero ako personally nakita ko na siya kanina kung gaano siya kaganda. So mamaya papakita ko sa inyo. Meron siyang grills dito na plastic type. Mga KaMots, naka-oversize front shock na rin. Naka-inverted, may reflector pa siya nakadikit dito. Ito naman yung pinaka-engine ni FKM Ary 500. Kitang-kita, visible na naka-matte black paint finish. Ayan, napakalaki. And then nakalagay dyan is FKM. Inline 2 cylinder, ayan. And then pagdating sa tambucho niya, ayan, so medyo nakaangat nga lang, no, dito. Malapit siya sa may bandang upuan. Pero safe naman siya mga KaMots kasi meron siyang heat guard na metal type dito na matte black. Napakaganda ng tambucho niya, naka-stainless. And then sa tip naman niyo, kakaiba rin, meron siyang grills. So I guess parang parehas lang din sa naunang dalawang review natin ng Express, SC, tsaka Cafe Racer, yung design ng headlight, yung taillight niya. Ganun na ganun din, no? And then meron din siyang built-in plate light dito, may reflector. Nandito yung turn signals niya na maliit lang.
Ayan, so iiwasan nyo na lang na mabali ito. Then ito naman yung rear fender ni FKM Ary 500 na maliit lang, oh, maiksi lang. Pagdating naman sa chain and sprocket, heavy duty rin yung ginamit ni FKM dito sa Ary 500, no? So napakakapal ng ano nyo, sprocket niya kung makikita nyo. Ayan. Medyo makapal din yung sprocket na ginamit. Sa kadena, heavy duty rin. And then yung swing arm niya, ito, so parang nakahalo na rin sa buong metal frame or motorcycle frame nitong FKM Ary 500. Ayan. So meron siyang built-in na chain guard na plastic type. Dito sa ilalim niya, meron siyang parang protector na metal type. Ayan, para in case na dadaan tayo sa mga mababato, malulubak na kalsada, hindi tayo magtatalsikan yung mga bato rito sa mismong engine ng FKM Ary 500. Kasi meron siyang metal protector dito na naka matte black paint finish. Ito pala yung pinaka-radiator niya na may cover na rin. Proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong pinakabagong FKM Ary 500. So sa unahan nito ay gumagamit ng 110 by 80 by 19 inches na gulong. Ayan. And then sa gulong naman niya mga kamos, naka spokes type. And then naka oversize na rayos. Napakaganda ng kulay ng rim niya, oh. Para may pagka-bronze na gold. Gold bronze ang kulay niya. Pinaghalong gold tsaka bronze. And then ang brand ng gulong na ginamit ni FKM para dito sa FKM Ary 500 ay Timson Tires. Sa braking system niya sa unahan mga kamos, napakalaki ng rotor disc niya rito. Ayan. And then naka Hanji na caliper. Okay, so pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, ito ay gumagamit ng 150 by 60 by 17 inches. Grab bar niya mga kamos na naka top box ready na rin. Napakaganda. And then naka matte black paint finish, napaka premium. And then yun, pinaghalong grab bar na rin and then top box bracket na. I-installan mo na lang yan ng top box mga kamos and then compartment ka na, no? Although wala itong compartment itong FKM Ary 500, so maglalagay ka talaga ng top box dito kung gusto mo siyang magkaroon ng mga lagayan ng helmet, lagayan ng kapote, ayan. And ito naman yung upuan ni FKM Ary 500 na two portion, isa sa driver tsaka isa sa passenger. And then ito naman yung fuel tank. Ayon kay FKM Motors Valenzuela ay mayroong 16 liters fuel tank capacity. So ganun siya kalaki. Pwede mo siyang lagyan ng tank bag. Kasi meron na siya nakaabang na ano dito mga kamos, oh, yung assembly para paglagyan mo ng tank bag. Ayan. Yung manibela ni FKM Ary 500, naka-pat bar tayo dito and then nakalagay sa gitna is FKM. Sa mga buttons and switches, sa left side meron tayo ditong built-in passing light and then high beam, low beam, built-in hazard, turn signals left and right, and then busina. And then itong nakikita nyo mga kamots, para daw ito sa switch para sa fog light. Ayan.
And then meron na rin siyang built-in power socket na pwede natin i-charge yung mga cellphone natin habang bumibiyahe tayo. Habang gamit natin itong FKM Ary 500 na naka-USB ready na rin. So convenient na rin, hindi na rin tayo mangangamba na baka malobat yung mga gadget natin like cellphone kasi meron na siyang built-in na pang-charge. Sa right side naman, nandito yung engine kill switch niya mga kamos. Ayan. And then headlight on and off. And then electric push starter. Premium din ang ginamit ni FKM dito sa Ary 500. Ayan. And then levers naman niya, matte silver paint finish na fully adjustable. Ayan. So i-adjust mo lang, ipipihit mo lang yan kung gaano kahaba yung kamay mo. Ayan. So adjustable po siya. And then ang kagandahan dito, meron na rin siyang built-in lever guard na katerno ng kulay ng mismong motor mga kamos, no? Hindi pa siya naka-shutter key, pero hindi naman big deal yun mga kamos, no? Naka-activate na raw ito mga kamos, papakita ko sa inyo yung itsura ng instrument panel niya. Ayan, so what we have here is a full TFT display na mga kamos, ayon kay FKM Motors Valenzuela. So napakaganda ng design or yung display ng instrument panel niya rito. Napaka-colorful and then kitang-kita siya kahit sa umaga mga kamos, no? So lahat ng details ng motor na ito ay pinapakita na rin dito. And then sa iba pa mga indicators nandito sa gilid mga kamos, no? So meron siyang button dito left side and then meron din sa right side. Alright, so ito naman yung itsura mga kamos ng FKM Ary 500 kapag nakabukas na yung mga ilaw nito. So sa headlight niya, napakaganda pa rin, lalo-lalo na dito sa daytime running light niya, napaka-visible. Nakapagdagdag angas pa yung letter N, E, S, tsaka W, tsaka yung X sa gitna. Ayan. And then sa turn signals naman niya, napakatingkad din ng buga mga kamots. And then ito yung sinasabi ko sa inyong fog light na dinagdag dito ng FKM dito sa Ary 500. And then lastly, ito yung itsura ng taillight niya. So I must say na talagang kamukha lang din doon sa Express 500 yung design. And then yung turn signals niya, although maliit, ayan, so napakaliwanag at napakatingkad ng buga niya. So yan po yung looks and appearance ng pinakabagong adventure motorcycle na ito coming from FKM, which is the FKM Ary 500. Alamin naman natin ng iba pang engine specs at features na tinataglay nitong adventure motorcycle na ito coming from FKM.
The all-new FKM Ary has a 500cc engine displacement, 4-stroke naka-parallel twin cylinder, naka-dual overhead cam with 8 valves. Nagtataglay naman ito ng max power na aabot sa 47.6 HP at 8,500 RPM habang ang kanyang max torque ay 43 Nm at 6,750 RPM.
Pagdating sa kanyang fuel system, naka-electronic fuel injected na rin po ang isang ito habang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled. At para naman sa kanyang starting system, pinapagana lang po ito ng electric push starter. At dahil naka-adventure type motorcycle, gumagamit ito ng chain and sprocket pagdating sa kanyang driving system. At para naman sa kanyang transmission system, ayon kay FKM Motors ay meron itong hanggang 6 speed na naka-international standard manual clutch system. Para naman sa kanyang suspension system, sa harapan equip ito ng inverted front suspension at naka-centered monoshock naman pagdating sa likuran. For the braking system, parehas na po itong equip ng hydraulic disc harap at likuran. For sure na magbibigay sa atin ng malakas-lakas na braking power kapag gamit na natin itong adventure motorcycle na ito mula kay FKM. Sinamahan na nga ito ni FKM Motors ng dual channel ABS na talaga namang kapaki-pakinabang sa adventure motorcycle na ito, lalong-lalo na kung gagamitin natin itong braking features na ito sa mga alanganing sitwasyon na siguradong hindi maglalak ang mga gulong nitong FKM Ary 500 sa mga sudden brakes. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 2,171 mm, overall width na 916 mm at overall height na 1,327 mm. Meron naman itong mataas-taas na seat height na 830 mm habang ang kanyang ground clearance ay mataas-taas din na mayroong 200 mm. Bagay na bagay kapag dumadaan na tayo sa mga malulubak na kalsada gamit itong FKM Ary 500. At ang kabuuang bigat naman ng motor na ito mga kamos ay 209 kg. At yan ang engine specs at iba pang features itong pinakabagong FKM Ary 500. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price ito dito sa FKM Motors Valenzuela as of September 2025.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price nitong pinakabagong FKM Ary 500 coming from FKM Motorcycles. So magkano nga ba ito dito sa FKM Motors Valenzuela as of September 2025? Para po sa cash price niya mga kamos, ito ay nagkakahalaga ng 298,000 pesos. So all in na raw po yan mga kamos, sabi ni FKM Motors Valenzuela. Ibig sabihin, kasama na dyan yung LTO registration, 3 years insurance. And then meron pa siyang freebies na helmet mga kamos, coming from SEC. Installment price mga kamos, magda-down kayo dito ng 89,400 pesos. All in na rin yan mga kamos, kasama na dyan yung LTO registration tsaka insurance. And then may kasama pa rin siyang helmet kahit na installment mga kamos, no? Sa monthly amortization naman, sa 12 months, 22,989 pesos. 24 months, 13,710 pesos. And then 36 months, 10,617 pesos po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong FKM Ary 500. Ayan, so yan po yung cash price at installment price itong FKM Ary 500 coming from FKM Motorcycles, ang pinakabagong adventure motorcycles nila nalabas ngayong 2025. So kung naghahanap kayo ng stocks nito mga kamos at gusto nyo magkaroon ng ganitong adventure motorcycle, Coming from FKM. So message na lang kayo kay FKM Motors Valenzuela. Ayan po yung Facebook page nila. And then para sa iba pa mga motor nila, lalo-lalo na sa mga bagong labas ng motor nila mga Mos, yung Ranger, Hunter at yung Pyro. So babalikan natin yan dito sa FKM Motors Valenzuela para i-review at sunod naman yung mga bagong motorsiklo na yan. So medyo nagkakaubusan nga lang mga Mos, no? Kaya mag-message na rin kayo sa FKM Motors Valenzuela branch para makapag-preserve kayo kung gusto niyo magkaroon ng pinakabagong mga motorsiklo nila. FKM Hunter, Ranger at yung Pyro na version 2. Ayan. So, bago ko tapusin itong ulit tong vlog na to, mga Mos, gusto ko ulit magpasalamat kay Sir Josh na branch manager ng FKM Motors Valenzuela, kay Ma'am Rose, kay Sir Christian, and then kay Sir Akin na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong FKM Ary 500. So abangan niyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin, lalong-lalo na dito sa FKM Motors Valenzuela. Muli, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe.